Woo! Di namatay! Wow, ah, mababaw lang pala. Woohoo! Wow! Wow! Woo! Sarap! Nice! Ang ganda dito. Uy, ang ganda guys. Oh. Wow! Ganda ng bundok na yun, oh. Parang painting. Woo, bangin. Huh. Makakalusot kaya tayo dito. <laughs> Oh. Ano yun? Parang may nakikita akong ilog ah. Uy, yaman na yan, manok.
Inararo. Kini ko ay.
Ay, wow. Ano po yan?
Hipon kuya.
Hipon. Tignan natin yung ilog. Ah. Alright guys, good morning. Welcome back sa ating channel. So another day, another adventure. Alright. Nandito ulit tayo sa Sapang Bato, Punings. So ayan guys, kaming dalawa lang ni Bro is Ben for today's video. <laughs> Woo. So, uy, malambot ang buhangin ngayon. Woo. So, ang destination natin is sa uh, Sitio Burog. Ayan. Uy, may kasalubong four by four. Maliligo siguro to sa mga ilog dito or sa may hot spring. Whoop. Yaman! <laughs> So, ayan guys, nandito na tayo sa Sapang Bato Riverbed. Ano bro? Sarado na yung kay Babang Fred, no? Ngayon, no? Oo. Pina-private na yung mga lugar dito guys. So, mula nung pinalitan natin ng uh, swako to or yung takip ng spark plug, ngayon pa lang masusubukan sa tubig. Sana wag na lang mamatay. Lagi kasing namamatay ito sa tubig eh. Napapasukan yung spark plug. Uy, alalim. Uy.
Ang hirap maneho sa ito mo.
<laughs> Dumidikit na.
Ang hirap. Imbis na dapat mabitaw-bitawan mo, hindi oh.
Oo nga, no.
Ang pangit. Kailangan na palitan.
<laughs> Dumidikit yung ano, hand grip. Woohoo! Tubig pa more. <laughs> Yun, so far di namatay sa tubig si Valentino. Sana tuloy-tuloy na. Huwag lang mamatay. Uy! Grabe. Wow! Alikabok! Putik, wala akong makita. Ba't dito tayo dumaan, bro? Dapat dun tayo sa tubig. My goodness! Busog tayo sa alikabok for today's video. So, nandito na naman tayo sa ilalim ng Sacobia Bridge one. Malalim pa kaya yung tubig? Woo! Di namatay!
Buhay.
Sana effective to. <laughs> Napatingin yung tao dun, oh. Lakas kasi ng echo dito eh. Sarap pakinggan, oh.
Magkape.
Okay lang.
So, yan, kape.
Tara. May bagong bukas na kapihan dito.
Sa ilalim ng
Wow, may farm pala dito eh. Daming manok bro. Ayun oh, order here. So ayan guys, try muna namin magkape dito. Wala na yun eh.
Bukas, bukas, sarado na talaga.
So ayan guys, di na kami nagkape. Wala pa yung mga nagsiserve or yung barista. Doon na lang tayo. Mataba. Ako mataba. O, papuntang Sitio Mataba. Ganda ng bundok guys. So muli natin babalikan yung kung saan natin dinala sila Sir Gilbert tsaka si Sir Ivan. Yung dumayo pa from Tal- Tarlac. <laughs> Kala ko nandito, ganyan din yung sasakyan niya eh. Hindi ko alam kung ano yung Sitio Burog dito or Sitio Mataba. Sitio Bamban? Ay, Santo Niño Bamban. Ano na kaya itsura ng pababa dito? Bagay, tuyo niyan. Walang ulan eh. Summer na guys. Oo nga pala. Today is March two. Sunday. You know. <laughs> Walang putik ngayon. Alikabok lang. Hindi tayo mahihirapan mamaya. Loose gravel nga lang mamaya. Paakyat. Kung dito pa tayo dadaan mamaya. Baka may ibang alam na daan si Bro, si Ben. Uy, walang ganong tubig. Walang tubig. Paano tayo makakaligo dito? Woo! So, ayan guys. Walang ganong tubig oh. Dito tayo nagtambay dati oh, yun sa taas dyan, ah, dyan, dyan. So, try natin tumawid.
Wow, ah, mababaw lang pala. Woohoo! <laughs> Yun. River crossing. <laughs> Grabe, oh, ganda dito. Yun oh. Ganda dun oh. Wow. Ah, nilagyan nilang harang. Yun. Dito oh. Pwede. Yeah! Lalim yun ah. Di namatay si Valentino. Grabe. Buti naman. Ganda dito oh. Wow. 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 Woo! Sarap. Nice. Di namatay. Thank you, bro.
Saan pa?
Bab, no niya po lumwal ni? No niya po lumwal? Diretso ya mo. Dito daw. Kaya pong bundok?
Basta tugyan niya yan, wala nang kaliligin.
Mungkin ya po bundok ka na. Kaya ba, nung kay lumwal ka na?
Akit mo itong dalan niya ka rin.
Ah, okay. Thank you. Ayaw maligo?
Wala, dalan.
Ah, meron pa doon? Ah, sige. Thank you, Bob. Ang ganda oh. Na-amaze ako. So, diretso lang daw to. Uphill. <laughs> Ganda. Napanood ko lang to kay ano eh. Kay Chef Neil. Ayan. Uy, may ri... Uy, may baboy. Uy. Ba namatay? Mainit na. Mainit na si Valentino. Namamatay na. Ganda.
Ikaw naman una.
Ha?
Ikaw naman una, mag-lead. Nape-pressure ako pag may tao sa likod ko. <laughs>
Bakit? Woohoo! Hello!
Wow. Parang gorge to ah. <laughs> Oh. Ganda. Kilabas. Woo! Ganda guys. Wow. Pa. Kilabas po. Ganda. Ganda dito. Nice. May may apple oh. Ganda guys. Wow, apple. Wow, wala akong makita. <laughs> Wala akong makita. Oh, apple din oh. Kayang-kaya ni Valentino. Ganda. Woo! Sarap dito. Ah, maganda yung daan dito ah. Nasa taas na tayo ng bundok guys. Saan na kaya to? Woo! Ganda. Ayan, pababa na tayo.
Tayo pa, dito oh. Kita mo yung daanan? Ayun oh, sarap.
Ay oo. Nice trail. Yun, may daan pa dun oh. Wag lang sana tayo masiraan. Ang galing naman ng mga gumawa ng daan dito. Parang may dumadaan na sasakyan oh. Or sa ano, kalabaw. Yung gareta ng kalabaw. My goodness. Grabe yung usok ng motor mo bro, si Ben. <laughs> Wala akong makita. Ay, ganda naman dito. My goodness. Ganda. Uy, ang ganda guys oh. Wow. Ganda ng bundok na yun oh. Parang painting.
Marami rin palang bahay dito eh. Kakain ng alikabok si Bro Sven yan. Wow! Grabe, busog na busog yung mata natin dito. Ang ganda ng view. Woo! Uy. Bahala na kung saan lalabas to. May falls daw dito guys eh. Saan kaya banda yun? Saan kaya yung daan? Wow! Grabe, ang ganda. Woo!
Ganda.
Ganda oh. Saan kaya? <laughs> Oh. Saan kaya? Kaliwa kanan.
Wala.
<laughs> Kaliwa kanan, kaliwa kanan.
Dito lang, dito lang. Bahay lang.
Bye. Daanan nga ng kalabaw to. Uy, yung taas na natin guys. Uy, bangin. Basta sundan na lang natin tong ano na to. Bakas. Uy, ganda ng ibon. Ano kayang ibon yun? Oh. Wow, wow, wow. Wow. Saan kaya tayo <laughs> dadalhin ng ano na to? Ang bakas na to. Uy, bangin. Wala nang mga bahay. Uy, rats. Uy, rats. Ano itong pinasok namin? Woo! Tunnel ng mga kawayan. Wow.
Tinuro ni Kuya dito daw. Hindi naman natin alam kung saan lalabas. <laughs> Wow. Oh, yeah. Uy. May remburak. Grabe, ang ganda. Oops. Dahan-dahan. Woo, bangin. Uy, bangin, bangin. Uy, bangin. Uy. Grabe. Bangin. Oh. Makakalusot kaya tayo dito. Alright. Grabe. Wala pa tayo nakikitang kabahayan. Bato. Oh! Ano yun? Gulat ako. Tumama sa bato. Oh. Mainit na to. Namamatay na. Mainit na. Ay, uphill na naman to. Taas nito guys.
Uy, lumiwanag na guys.
Masarap dito kung umuulan, no?
<laughs> Hair down muna ang konti. Obya. Suklab again. Hey, ba't namamatay ka?
Baba na nga tayo.
Downhill. Lalim ng rats.
Baba ba, ba, laban tayo dito. Eh, down.
Uy, parang may nakikita akong ilog ah. May mga tao na dito guys. Ate Pundalan, Ken? Ha? Nor niya po lumuwal yan? Ha, magbalik kaya pa? Ligo tayo?
Oh, ligo na tayo dito.
Alright guys, so andito na tayo, dead end na. So ayan, may ilog dito sa baba. Ayan. Iwan muna natin dito yung mga motor. So dito kami napadpad ni Bros Ben. Wala na daw lulusutan dito guys. Ayan. So maliligo daw kami dito. Ayan, may nadatnan kaming nagpipiknik na pamilya dito guys.
Ito talaga, paglabas sa
Hello. Ay, yaman na yan, manok.
Nasa Inararo.
Keni koy, hipon.
Ah, so Porac na rin, no?
Ay, wow.
Oh.
Ano po yan?
Hipon kuya.
Hipon. Nahuli niyo po dyan.
Ah.
Wala
Eh wala, di na rin
Wow.
naman ano yan, mga...
kami makapunta.
Ayun oh, ang ganda ng place nila oh.
Di na kami makapunta sa Inararo.
Be, sebatan dalat kano karin.
Private na rin eh. Nagulat na lang kami kung magkano yung entrance.
Wow. <laughs> Tignan natin yung ilog.
Dati libre lang eh. So, dyan, dyan lang kayo dyan. Doon sa malalim.
Ah.
Tara. Kenny kaya pa po. Oh. Wow.
Hello.
Eh, dun oh. Ganda dun oh.
Ganda din dun, no?
One, two, three, final countdown, no time to breathe. Get your mind ready, your rhymes better be on to the teeth to be defeated by he, the one they call the GOAT, checkmate on the beat，跟不上我的节奏，workflow 嘴巴。